Hinikayat ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. ang mga miyembro ng Philippine National Police na huwag panghinaan ng loob sa paglilingkod sa publiko sa kabila ng ilang isyu na kinakaharap ng ahensya. May ulat si Joshua Garcia.
Umapila ang liderato ng pambansang pulisya sa mga tauhan nito na dapat ay laging maging tapat at masigasig sa paglilingkod sa bayan. Sinabi ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. sa 122nd anniversary ng Police Service sa National Police Training Institute sa Calamba, Laguna na alam niyang malaki ang sakripisyo ng mga pulis para matiyak ang kaligtasan at kapayapaan sa bayan.
Sana hindi kayo magsawang mag-perform to our best. We know the sacrifices. We've been there. And ako ay nagpapasalamat sa inyong mga ginawang accomplishment.
Giit pa ni Acorda, bagamat nalulungkot siya sa sunod-sunod na problema ang pinagdadaanan ng PNP, ay umaasa siya na mas marami mabubuti at tapat na mga pulis na tumutupad sa tungkulin.
Oftentimes, it hurts me as your chief PNP. They say that when we are in Congress or in Senate, kuminsan ginagawa tayong katatawanan. But I say, we cannot impose respect. We can only earn it. And I'm appealing to you through our Serbisyong Nagkakaisa, let's tell to all the people that we deserve that respect by doing our best, giving our best, show to the people that we are professionals, we follow the rule of law.
Pinangunahan din ni Acorda ang paggagawad ng mga natatanging parangal at pagkilala sa ilang kapulisan ng PNP Region 4A, maging ang mga lokal na pamahalaan, lungsod at munisipalidad na idineklarang 100% drug-free ng mga barangay sa Calabarzon. Joshua Garcia, para sa Bayan.